Isang apple. May apple pa ako natira kagabi. Don't forget to like and subscribe, ha. Aga ko nag-apple. Apple tsaka tea. Di ba? Mm. Tapos may tea. Ah. Galing. Yung igit. Hmm? Bata. Pinapinda siguro sa tindahan. Tapos tea. Ah, sarap, no? Ah. Ah. Diba? Sarap niya. Ah. <coughs> Tamis ang ano, mansanas. Tamis. Mm. May nag-comment sa status ko. Noel. Mm. Masarap pala sa umaga yung mansanas tapos may tea. Good. Hi, good morning. Oh, sarap.
<coughs> Aga-aga ako nag-a-apple. Sobra ko itong baon, ano eh, baon kahapon sa fishing ko. Tinira ko ngayon siya. Mansanas, tapos green tea. Ewan ko kung nangyari sa tiyan ko nito. Sobra ko itong baon. Hi, good morning sa ating lahat dyan. Yes, my name is Kuya Michael ni from Bato, Leyte, Philippines. Sa magandang, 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 magandang umaga po sa ating four viewers na lang yan, guys. Huwag niyo po kalimutan mag-like. Eh, double tap nyo lang yung screen, guys. Double tap nyo na lang. Ayan. Kumusta naman kayo dyan? Sarap pa ito sa umaga. Yun na kayo ng ano, tinapay or kanin na wala. Mm. Sarap siya. Ang tamis, sobrang tamis. Tapos green tea. Yan, no? Diba? Apakasarap. Mm. Ayan. Hi, good morning. Apple and green tea. <laughs> Masarap siya, very deli- delicious. Good ano siya, guys. Good combination siya. Uh, sweet and uh, mm. Kailangan healthy living na tayo ngayon, guys. Healthy living pero nag- nag-smoke pa rin. Wala. Wala pa rin kwenta. Pero yung smoke ko, kuan, hindi na siya yung binibili sa tindahan na ano lang. Ano siya yung local. Ito, oh. Lumboy. Yan. Local siya. Hindi siya galing sa mga factory. Cho, the dog is watching. Choco. Hello, hello. Choco. Bawal ka dito. Pwede ba ang aso sa kuan? Pwede ba yung aso sa kuan, guys, sa apple? Pwede ba sila kumain ng apple?
Masarap siya, guys. Mm, maganda siyang kombinasyon pala, oh. Mansanas saka green tea. Mm. Mm. Good combination siya, guys. Mm. Hi to my nine viewers. Guys, tap. Double tap tas din, guys. Double tap. Double tap. Taga saan po sila? Ano po yan? Uh, Ambrosio Byron, magandang umaga sa inyo, no? Kuan. Uh, apple. Yung baon ko kahapon sa fishing, hindi ko kinain eh. Kasi ano, kalimutan ko. Tapos ito, green tea. <coughs> Ah. Yan. <coughs> Green tea tapos apple. Maganda pala sa kombinasyon. Bibili pa ako mamaya. Bibili ako mamayang hapon para ano. Ah, okay po. Don't forget to like guys. Double tap nyo lang screen. Taga saan ka, Ambrosio? Ambrosio Byron. Magandang umaga sa dyan. Shout out. Maganda siyang kombinasyon. Ewan ko lang kung hindi magano yung tiyan ko, alboroto. Ano natin ito maya-maya. Uh, pakiramdaman natin. Kung okay naman siya, every morning ko siyang gagawin. <coughs> Oh, thank you so much, Ambrosio Byron. <coughs> Mag-leave ka ng mga comment, uh, mag-leave ka ng comment sa kahit saan video ko dyan ko ay uh, ibabak kita, subscribe din kita. <coughs> Back kita. Mag-leave ka ng comment sa mga video ko mamaya. Pag umalis ka na ha. Para balikan kita. At nakalike na po. Ayan. Thank you so much, Ambrosio Byron. Ayan. Taga saan ka, Ambrosio? Sarap po. Ang tamis ng apple.
Taga-farm? Saan farm yan? Saan farm? Saan ba yung location ng farm nyo? Ang dami-daming farm eh. <laughs> Ah, secret na lang. Sige, sige. Ilang taon ka na, Ambrosio? Alam, alam ko, bata to. Sure ko bata to eh. Ginamit niya siguro yung ano ng tatay niya, account. <laughs> Ah. Anak kasi, anak ka ni Ambrosio, no? <coughs> Secret na lang po. <laughs> Bisaya ka. <coughs> Nag-asanay ka sa Bisaya. <laughs> Sige, sige. Secret na lang. Ayan. Thank you so much. Tapos ako kumain ng apple. So, ubusin ko naman yung green tea natin. Habang ano pa, habang uh, seven, sabi ko na eh. Sa papa mong account yan, no? Sa papa mo, no? Medyo po. Anong medyo? Ay, gosh, excuse me. Mm. Ay, medyo Bisaya ka. Patingin nga po ng Christian. Ah, Christian. Ay, hindi ka Bisaya. Christian. <coughs> Ano Christian ko, Ambrosio? <coughs> Christian Kuan? Christian Bautista? Kung maintindihan yung Christian Christian mo. Ano ba kasi Christian na yan? Yung damit? Christian din mo. Cha! Yung iniinom mo, di ko maintindihan. Ah, ito. Green tea ba? Green tea. Ayan o. Oh. Tsaa. Ayan. Tsaa ba? Tsaa. Tsaa to sa tsaa. Tapos yung kanina kinakain ko, apple. Yung iniinom. May tao na.
Ta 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 ta. Ayaw pa mag-lock. Wait lang. Ayaw na niya mag-lock. Maghapon pa naman nasa labas eh, di nagkalat yung tae niyan. Ayan. <clears throat> Kuya, ang ganda ng bahay niyo. Ah, okay po. Hindi ko naman bahay ito, kuan, Ambrosio. Sa amo ko to. Wala pa akong bahay eh. Meron akong bahay na. Na kay viewers. Wala na yung viewers natin, umalis na. Basag pa yung screen, no? Nahulog kanina. Sa kusina. <coughs> Pagbutang na ako sa kan, may stand. So, tagak. Na, oh, buwak ko. Papa. Ayan, good morning, good morning sa ating mga viewers na dyan. Oh.
Ha?
Umbot. <clears throat>
Wasingan pa. Wa kayo ulit kay wasingan pa na.
Kumamalimpi si sir. Hi po, hi po, lolo. Hoy, hi daw. Hindi pa siya lolo, mukha lang siyang lolo. Wala pa siyang apo. Pero malapit na puhon.
<coughs> Lapit siya magka-apo. Baka bukas meron na siyang apo. Di natin alam. Di pa siya, di pa siya lolo. Pangarap niya na maging lolo. Sana daw, sana daw babae yung kanilang unang anak, ano, unang apo. Kasi ano sila eh. Yung anak nila puro lalaki. Oo, gusto niya ng apo na lalaki, ah, na babae. Di ba? Kasi pangarap nila magkababae na ano na anak, wala. Puro lalaki ang binigay. Salamat pa rin sa Diyos, merong anak. Yung iba naman puro babae yung anak. Meron naman puro maraming lalaki pero hindi mo bakla. <coughs> Naging bakla. Lolo. sixteen minutes lang live natin. Kaya yan. Pinuta siya na magtatagal sa live. Ano lang natin yung pang, uh, pang sundot-sundot sa ating watch hour. Magupit niya ako may tindahan, no? Wala akong gagawin masyado ngayon, Lunes. Walang masyadong trabaho. <coughs> Maluluto ako ng paksiw mamaya. Dami kong huli. Eh, hey, come down. Come down. Sarap ng bibidyoan ko siya mamaya. Ah. Problema ko kasi yung ano eh, yung noise eh. Ano kayang gagawin ko para hindi siya mag-noise noise? Makapag-google na mamaya kung uh, ano, kung paano mawala ang noise sa kuan, sa <coughs> tawag nito, sa screencast. Noisy masyado yung live ko kaya pangit ang mga video ko, puro may ingay. Sa ano lang siguro to sa area ko. End na ako guys. Salamat guys. Thank you for your watching guys. It's time to end. Good morning everyone. End na ako. Ayan. Don't forget, ano muna guys, mag tap tap, double tap screen guys, double tap. Double tap the screen, double tap guys. Ayan. Thank you so much guys for your watching. Mag-end na tayo guys. seventeen minutes, okay na yan sa live. O masyado lang siyang short. Bye-bye. <coughs>